Ito, mas matinding ebidensya. Video. Ayan yung dalawa.
Si ate nandun pa rin sa taas, oh.
Ayan na, baha.
พักเลยเหรอแค่ยกของ
<laughs> Si ate inumbag ng jowa, may pasa sa bunga. <laughs> Eto na, babalikan na namin ang bahay namin.
Kung hindi namin inakala <laughs> na ganito.
Wala na, basa na yung caps ko.
Oh, hindi pa. Meron pang konti. <laughs>
Wala ko, sobrang basa na talaga siya. Hindi, mas mababaw na siguro rito. Ayan na. Home sweet home. Bilisan nyo!
Hindi, mo rito. Mababa sila.
Ayan.
Akala nila makakaligtas sila sa baha. Pero bababa din lang naman sila.
Ay.
<laughs> Dive!
Go.
<laughs> Dive!
Che, mababasa yung bag. Mababasa yung bag, Sheila, mababasa yung bag. Hanggang, hanggang, hanggang bewang nga. Tignan mo nga kami, oh.
Gabewang nga.
Itaas mo nga yung bag, maba. Kunin mo muna yung bag, Daisy. Ayan. Go. Tahimik ng lugar, oh. Gusto naman.
Ay, ganyan talaga. Hello! Yan, ganyan, nag-echo na.
Anong gusto mo, yung pekpek mo hindi mabasa, yung panty mo mabasa. Wala, wala. Ghost. O, tignan mo, wala rin silbi yung pinag-ano nila, simesemento nila. Simesemento pa kayo, ha. Kala nyo, ha. Yung ko si Manong, wala yung taxi niya rito. Yung?
Andyan sila.
Sino?
Ang kapit ba?
Okay. Okay, bye for now. See you soon. Tignan muna natin kung hanggang saan to. Halika! <laughs>